Po kami.
Dati maraming dilaw eh, wala na ngayon.
Ayan. Parang suhang Davao eh. Oh, kaya mani popcorn.
Yung dilaw.
Kay Ma'am Libon. Eh, baka mauntugan naman ako. Ayoko sa loob.
Ay nako, parang yan hilaw pa.
Yung isa. Eh, baka madama yung isa.
Hayaan mo na.
Wala, humihingi.
Di dati meron niya nung ako nagpaparito ay wala na. Muntik na. Wala na. Ay pa isa ay Eric.
Ayun pa, oh, doon.
Ito.
Ayun pa, Ninang, oh, sa taas.
Dilaw.
Asan yung supot mo, Mama Sir?
Ayan, ayan. Pwede na. Kaya ay maasim pa talaga.
Asan yung supot mo?
Ayun po.
Meron pa isa.
Doon, Ninang, oh, Ninang. Doon, sa taas.
Ay, nakikita ko, ayun, ayun.
Master, ito po.
Wow.
Ay, ito, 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 ito. Matatawag.
Ayan ang mga duhat ko.
Baka matamaan ako.
Hindi pa naman.
<laughs>
Hindi, ari.
Go, ito na. Kanina isa, kay CM.
Sa kanila.
Isa ka Ma'am Libuon.
Eh, inang ako'y pumarito nung ano, may mga dilaw. Eh, may iba ba? Wala na. Napapasok na pala silang mga ano.
Nakakapumapa, aanuhan.
Pinagpawisan ako. Ano to? Suha?
Napapasok sila suha.
Duhat yan.
Si Ma'am Libo, alam mo yan? Hindi ko napansin.
May bulaklak lang.
Wala na doon yata.
Hirap na hirap. Napakahaba kasi may pilipit pa. Ay, isa.
Ang bango.
Oo.
Hmm? Ah, may ano?
Umuwi kayo June. Karamihan-karamihan ng mga prutas.
Nang suha, ano.
Pati avocado.
Kanila rin to?
Wow.
Oh, kanila rin to.
Ano?
Ayan ay isang iyan. Wala na.
Pwede nyo bang ampunin ako?
Nung nagparinig sabi ko meron na pala yung ayun.
Oh, yun. Yun, yun, yun.
Yan po, ang laki.
Wala na, wala nang dilaw.
Wala na, wala na.
Uy, makarit. Baka makarit.
Okay, let's go.
Ayun yung green na lang, Ninang.
Ha?
Green, green.
Hilaw pa yan.
Pwede ba yun? Maliit pa yun.
Hindi pa pwede ay.
Hilaw pa yata.
Hindi pa pwede. Yan, payat yan, hilaw yan. Mura.
Maliit pa yan.
Walang dagta.
Ayan ang aking lanson.
Ah, lang dagta.
Papahinugin namin.
Bata pa, bata. Ano.
Ito ba yung aking mga lanson?
Uy, <laughs> hindi mahihinog na yan.
Ah.
Nabunga na rin.
Parte pa ba ito ng Indang, wa?
Hindi ko alam. 13 pa.
Oh, ayan po ang puso. Yan. Puso ng saging.
Yung puso nyo ng saging na pwede nang ano, tagpasin ito. O, tagpasin ko na.
Sinong magbubulay? Hindi ako marunong maggulay.
Hindi ko alam kung nagugulay diyan.
Gulay po.
Tundal ito.
Kasi ang aming ginugulay, yung saba, ay yan yung saba.
Saba, oo, saba ang
Hindi para tumaba yung ano.
Oo.
Ako'y laking probinsyana.
<laughs> Laking pobrens.
Pangasinan po.
Naku, ang mister ko taga roon.
Nag-ano na yung mga ano. Alala. Namumulaklak na yung mga ano.
Eh, okay lang iyan.
One, two, three.
Boom.
O, sino magugulay niyan?
Oh, ayan na.
Hindi. Pupulutin mo tapos.
Dahil sa mayo kayo umuwi, June, may mga mangga rin.
Tumaba ka.
Para tumaba.
Tumaba, ah.
<laughs> May pamahiin din si Master.
Ayan ba yung kalamansi?
<laughs>
Dito po tayo. Mancha yan.
Eh, tabi ha, tabi.
1, 2, 3.
Oh, ready, one. Teka. One, two, three.
Yeah.
Oh, ayan.
Ibuga mo.
Wow. Ah, gayon ba?
Oh, para tumaba daw yung ano.
Ay, ako na may doon nahihip. Diyan, sa pinutulan.
Oh, pwede rin.
Ayan po ang mga karit girl. <laughs>
Bye-bye, Mama Tita.
La, laki ng dog oh. Pitbull dog.
Tabi, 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 tabi.
Puro 46. Ah, so,
Sayang, walang na ano.
Ang tapang.